Sugod-sunod so buwan, moabli na ang pinakadakong mall din niya sa Sugbo, ang SMC Side City Cebu. Nahumana na ang konstruksyon sa maong mall, daghan pang mga problema ang wala pa masulbad sa siyudad sa Sugbo, isip pagpangandam sa pag-abli ni Ini. Gani, nisuwat na ang Phil Invest Land Incorporated, usa sa mga, o, usa, man, usa sa mga locator sa South Road Properties nga naghimo og mga condo units sa pag-prioritize sa siyudad sa pagkompleto sa mga infrastructure projects aron mas masurbad ang pagbaha o traffic. Matod pa sa Phil Invest nga katunga sa mga proyekto apil sa ilang gisabutan alang sa usaka Joint Venture Project ni Atu 2009. Kini mga proyekto naglakip sa concreting o paghuman sa Pardo Access Road o concreting sa Pardo Mambaling Access Roads. Laing proyekto mao ang concreting sa Commercial Road 2. Nakalatid sa Joint Venture Agreement nga tiwason sa syudad ang Industrial Road 1, Drainage Sewer Lines sa dili pa ng flip sa development sa ilang 10 hectare nga property. Sa pagkakaroon na sa Philinvest Invest ang first phase joint venture project, ilan na usab o ilan na usab na, per, na remit sa syudad ang full guarantee payment sa first phase sa development.